Hello, hello! Kumusta po ang lahat and kumusta yung celebration nyo nung Christmas? And sana naman ay ipinagdiwang nyo yung Christmas na kasama nyo yung pamilya nyo, mahal nyo sa buhay at mga kaibigan. Marahil sa panahon ngayon ay back to work na yung iba nating mga kababayan dito sa New Zealand, and dyan naman sa Pilipinas, I think December twenty-six pa lang ay back to work na, diba? Sa pagkakatanda ko kasi, December twenty-six pa lang dyan sa Pilipinas ay back to work na.
Sa
Naalala ko kasi nung nag-work pa ako sa P S Bank, December twenty-six nga ay bumabalik na kami sa trabaho. Ngayon ba, ano ba ang sistema dyan sa Pilipinas?
Ngayon,
December twenty-six ba or twenty-seven or kailan ba bumabalik sa trabaho ang mga workers? Dito naman sa New Zealand, mula ngayon, December twenty-seven hanggang Friday ay may pasok na yung ibang mga empleyado, especially yung mga nagwo-work sa retail.
dito
Pero yung iba namang industry like sa manufacturing ay January eight pa or later pa ang balik sa trabaho.
na
Natatandaan ko nga noon nung nagwo-work pa ako dyan sa bangko, dyan sa Pilipinas, after the holidays nga ay pag back to work na ay sobrang dami talaga ng trabaho. Ang dami din ngang nag-open ng bank account dahil siguro yung mga napamaskuhan nilang pera ay i-open nila ng bank account para sa pagpasok ng bagong taon ay may savings sila.
ang
Hi pala sa mga dati kong katrabaho dyan sa P S Bank Naga City, kay Ma'am Eva, Ma'am Tang, Sir Adrian, Eric, Nika, Andy at Ma'am Elna. Siyempre naman sa pinakamababait kong naging branch head kay Sir Bay, Sir Gary at Sir Herbert.
na
Paano nyo nga pala sinelebrate yung nakaraang Christmas? Kami naman ay nagluto lang kami ng usual na ulam during the day. Nagluto lang din nga ako ng pansit at si Carlo naman ay nagluto ng spaghetti. Tapos for dessert naman ay gumawa ako ng ref cake dahil paborito yan ni Clay and Carlo. Madami ba kayong bisita nung nakaraang Christmas? Kami naman ay pumunta lang dito yung kaibigan namin na sila Kay and Val at kami-kami lang nga yung nagsalo-salo. No need naman nga magluto at maghanda ng pagkadami-dami, as long as may mapagsasaluhan kayo ay okay na yun. Actually nga last year naalala ko si Carlo noon ay nasa Pilipinas, kami lang dito ni Clay ay hindi na nga kami naghanda ni Clay, kaya pumunta na lang kami doon sa kaibigan namin sa Papakura at doon na lang nga kami nag-spend ng Christmas. Actually ngayon nga ay invited ulit nga kami doon sa bahay nila, kaso nga injured si Clay at may bisita din naman nga kami kaya nagstay na lang kami dito sa bahay. Malamang din ay relate ang mga tao dyan na nagsaselebrate ng Christmas na pag Christmas Eve nga ay parang may karapatan ng lahat na magpuyat. Dapat din pala tayo magpasalamat dahil kasama natin ang mga pamilya natin at kaibigan during these holidays.
Dahil may mga iba tayong mga kababayan na gustuhin mang umuwi para makasama ang pamilya ay hindi nakakauwi dahil sa sobrang mahal ng pamasahe.
Kaya mas pinipili na lang nilang ipadala yung pera sa Pilipinas kaysa umuwi. Kaya isang malaki at mahigpit na yakap sa mga kababayan natin na hindi kasama ang pamilya ngayong Pasko. So I hope nag-enjoy kayo sa vlog natin for today. See you again next time. Bye!